Tubig, magnili ka mo.
Ayun, ganun lang pala yun.
Babawasan lang pala ito ng ano, balat.
Sobrang kapal pala.
Eh, mga ilang salop ang ano dyan?
Ano?
Kaya ng isang salop?
Ha?
Dalawang to isang salop.
Kaya yan, sa salop?
Hanggang dito lang ang bigas niya.
Ay, oo, kailangan may tubig pa po ano.
Ah, ganyan. Tapos tubig na po.
Oo, tapos lalagay ng tubig.
Pinutasan ng ano?
Yan naman, paghihilab na yan, baka hanggang dito yan.
Ay, ikaw? Ano nilagyan nagdugo?
Ah, nataas. Oo, nadami na.
Pupuno na yan.
Mm.
Ah, ito yung pangtatakip sa ano?
Yan ang takip niya.
Takip ng kawayan. Ayun. Ah, ito pala yung ginawa nilang ano, kubo-kubo. Kasi nagdalawang gabi daw sila dito nung nakaraan. Kakabantay dito. Gawa nung kakahanap ng baboy ramo.
Tubig.
Kaya dyan sila natulog sa baba na yan. Ayun na.
Ay, pwede yung kinukuha ang tubig.
Galing talaga nila, oh.
Doon sa may ilog. Tatagkal yung ano.
Mm.
Puti.
May puti-puti.
Masama yun sa kanin pagka hindi natin <laughs> asin niya.
Oo nga, no. Kailangan pala hugasan yan. Yun. Hanggang saan kaya yan? Siyempre. Ayun.
Konti.
Pait.
Kaya nga, kaya sinasawsaw namin yun eh.
Pait po.
Ay, yung tubig nga pala galing dyan sa ilog sa baba.
Kuha ka ulit, oy. Kuha ka ulit. Ulitin natin. Ah, hugasan din.
Mm.
Alas 12 na, nakanta na sila oh. Alas 12 na, nakanta.
Ah, ito na yung final, oh.
Baka kasi niya.
Yan. Tapos, hop. Hop.
Tapos.
Hop. Tapos natapon na, no?
Nasaan na yung ano?
Hindi, tansya ni tatay. Hanggang dito lang pa yung tubig. Ayan guys, oh. Ganito lang pala magluto dito sa kawayan.
Ay, sa lalagyan ng
Pag masyadong makapal yung kawayan, tabasan nyo lang yung mga ganitong mga gilid-gilid para mabilis maluto yung loob. Tapos tatakpan ni Tatay Abrin ng ano, dahon naman ng saging. Uy, pumapatak-patak na ang ulan. Ayun. Ah, ganun lang.
Yan ang pinakantakip niya.
Yan yung pantakip niyan. Tapos,
ha?
okay.
Luto na kaya po yung tatay Abring?
Yan, yan.
Gagawa ni tatay.
Yan, sakto na, ulan na.
Maligo ako sa ulan. Yun na, pinatong ni tatay sa may bagay yung ano, yung kawayan na may bigas.
May tinatanggal ako, huwag ka magalaw.
Sabi ay mga ilang ano lang yan, mas mabilis daw magsaing dyan eh. Kasi mainit ang kawayan eh.
Wag, may tinatagtag na ako.
Ay, nako.
Oh, mamatay apoy niya, ano?
Hindi kayo mamatay ang apoy niyan? Sakto guys, oh, umulan no. Sana hindi mamatay yung apoy para maluto yung ano, yung inano ni Tatay Abrin.
Yan. Ito, ay komando mo lang. Mapait-pait yun.
Uy, oh, mukhang malapit na maluto ah, at sunog na yung kawayan eh.
Mm. Diyan po, diyan, yung ilalim yan, wala ng tubig yan.
Bis maluto talaga dyan, ano? Hmm.
Oo.
Walang ilalim dyan.
Oo. Eh, utay-utay na nga.
Unti-unti na pa, ano po no?
Mm. Hanggang magkating siya.
Hmm. Yun lang pala yun.
Kaya itong baba, kanin na yan.
Hmm.
Tawid lang yan.
Ayun, sarap.
Tingnan.
Parang suman.
Yun no.
Mm.
Ay, ito na po yung niluto sa kawayan na sinaing.
Ito mo. Ang sarap ng ilalim.
Yun, akin yan.
Ayun no. Ay, parang ano no, parang suman no. Ay, ang ganda na pagkaluto oh.
Ang sarap ng luto ng ano.
Hmm.
Okay, kaya na.
Oh, di ba? Sarap.
Ganda baga.
Si ano pa, wala pa ano.
Ito.
Bango no?
Ito ang tutong.
Ang bango.
Sarap.
Parang kupras ah.
Oh.
Ano?
Subok daw, kuya.
Matamis-tamis yan. Hmm.
Kuya na, sige ano, kuya ano. Ay, wala.
Ay, saan ba yan?
Andyan na. Ha?
Ito na guys yung niluto ni Tatay Abrin sa kawayan.
Eh, parang siya na lang wala.
O, sino hindi pa nakain niya, kumain na dito.